Ah, ano no, mahirap paniwalaan ano, kasi parang kwentong barbero ba.
Mm.
So yan, mensahe ng Diyos yan, ano, may mga meaning yan eh. Ah, pag-isipin ninyo, parang ordinaryong kwentuhan. Pero uh, ang meaning yan, mabibigat ang meaning yan. Ah, nandiyan ba si Vilma? Vilma Jimena, nandiyan ka ba? Vilma?
Ako, kuya.
Okay. May itatanong lang ako.
Good morning, kuya.
Oo. May itatanong lang ako sa iyo, Vilma, una, ano? Na, nangarap, nangarap ka ba na magkakaroon ka ng mensahe?
Ako, kuya. Opo, kuya.
Oo, kasi hindi ko naman iniisip yan eh. Bakit nagkaroon ng mensahe eh. So kung basahin ko nga, uh, baka nangarap ka na magkakaroon ka ng mensahe. Ha?
Opo.
Uh, ngayon, ikaw magpaliwanag. Anong ibig sabihin niyan? <laughs>
Di man ko kakuan, kuya. Nagbasa gani ko, kuya. Nagkuan ko kung saan ako paliwanag.
<laughs> Ha? Kasi nangarap ka eh.
Ikaw. Ah. <laughs>
So, so ano yan, ano, Vilma? Ah, naghalo-halo yan. Ang una, ah, uh, di-describe lang ng Diyos yung ano mo, yung kalooban mo na sa kalooban mo, na sinasabi niya diyan na ah, yung bang pag may taong nangangailangan, uh, hindi ka mag-atubili na uh, tumulong. Tumulong ba? Yung ibigay mo kung ano yung gusto ng isang tao. Ah, uh, yung tiwala ba? Yung nagtitiwala ka pag may sinasabi sa iyo ng isang tao, uh, nagtitiwala ka sa kanya sa sinasabi niya. At uh, ano pa yon? Pero uh, sa tiwala mo na yon, uh, alam mo yung pain na sinasabi niyang yung fake, kahit nagtiwala ka ng todo, na meron ka pa ring ano, yung hindi, paano ba yung ipaliwanag ah, sa Tagalog?
Yung i- yung bibigyan mo pa rin ng pagkakataon na mapatunayan mo yung sinasabi ng isang tao kahit nagtiwala ka. Yun yung sinasabi diyan sa mensahe na yan. So, yung huli na kaya dahil nga sa'yo yung mensahe, ah, since kasi na nagkrusada ako sa inyo, yung mga sharing ninyo, meron na taga-lugar sa lugar ninyo na mga nagsasabi ng ah, hindi maganda, either sa doon sa panahon sa krusada or sa mga sharing ninyo na taga Bataan, kasi sa Bataan yan talaga ang ano niyan. So, maraming nagsasabi ng hindi maganda, maraming nagsasabi ng masakit, yung kinukutya ba kung ano yung mensahe ng Diyos. Tapos yung ano na yan, ah, yung may bangin kasing ano eh. Ano ba yung kwentong may bangin nga namatay? Ano ba yon? May namatay na nahulog.
Ano?
Ano, may kwento yun.
Ah, kuya. Sa bundok, kuya.
May mga sinasabi ba yon?
Oo, kasi binigyan ko kasi ng ano yun eh, ng flyers.
Kasi yun ang ano doon eh, yun yung senaryo. Kung basahin ko yun, ah, connection yan doon sa binigyan mo ng flyers.
Oo, totoo yun, kuya.
Tapos, may sinabi sa'yo.
Oo, harap-harapan mismo, yung sinabihan niya ako.
Ano sinabi niya sa inyo?
Sabi niya sa akin, bakit naniniwala kasi kayo kasi sa ganyan?
Kasi bangin kasi yung pinakita eh na ano. So, ilang taon na yon? Kasi bata pa ako nun.
thirty-nine.
Ha?
thirty-nine, kuya.
Oh, kasi pag titignan ko, yung tinapik ko sa balikat, ah, hindi pa man matanda eh. So, sabi ko, oh, tapos meron pa siyang mga kasamahan eh, grupo.
Bata pa, kuya.
So, ibig sabihin ng Diyos diyan, hindi lang isa siya nagsasabi. Marami sila.
Oo, totoo yan, kuya. Marami yan sila.
Oh, kasi grupo. So, yun yung mensahe niyan. So, yun nga sabi ko na kung hindi naniniwala, ah, hindi na sana magsasabi ng masakit. Kaya nakakalungkot isipin kasi di ba ako nagkukulang talaga. So, ayun nga. Kaya sabi nga ng Diyos na yung pagtapik ko na sabi, ah, ah, Aanihin din nila ang mga ginagawa nila, ang sinasabi nila. Kaya isa yan sa na, isa yan sa naisip ko na umani talaga ang ano, hindi lang yun isa at marami pa sila. Kasi nung yung mga pinalo, yung pinalo namin sa kumbaga sa mensahe, power na Diyos ang kumikilos doon eh. Na yun nga sabi nga eh, aani ang tao sa iba-ibang ano, para iba-ibang ah, pamaraan o paraan. Pero namatay yon.
Oo, kuya, namatay. Doon siya mismo namatay sa bangin. Apat na araw, apat na araw siya bago siya namatay doon.
Kailan pa yon?
Nung pagkatapos ng krusada ng February eleven, ano, mga, na, nandun ka sa Cebu nun eh.
Hmm.
Pagka, ano nun, yun, doon siya na ano sa, ano, na, ano lang kasi yun, ng Oriente. Tatlo yan silang magkasama. Nalaglag siya sa bangin.
Uh, basta yun na ang kwento dyan na yun nga sabi ko, yun kinikwento lang ng Diyos siguro na may nangyaring ganon na pero hindi lang yan, alam ko madami pa yan, marami pa yan ano yung magsasabi ng mga hindi maganda. Na sabi nga ng Diyos na uh, tuwing nasaktan ng damdamin mo, lagi may kapalit. Ibig sabihin, yung mga nagsasabi ng hindi maganda sa akin, eh, alam ng Diyos lahat yan. Dahil nandoon naman sa sinabi talaga niya na ang nagsasabi siya na masakit, di ba lang iniisip na ako sinabihan nila. So, mensahe ng Diyos yung mga ipinarating ko, ngayon, sila nagsasabi sila ng masakit, eh, uh, talaga anihin nila. Meron ako nirepost, nabasa niyo yung nirepost ko, ang inipinost ko kanina? Yung nagsasana doon, palitan, palitan din. Na uh, marami sinasabi na sinabi pa, Mister Olalo, kung ano-ano mga sinasabi. Nabasa ba ninyo yun? Namatay din yun.
Hindi ko, ah,
Namatay, ka-post ko lang kahapon.
ah, oo.
Oh, namatay din yun. So, yun nga, sabi ko, ah, eh, kailangan ko nang i-post talaga <laughs> dahil yun masabi ng Diyos na, na tuwing ang lahat ng sabi siya ng masakit, maaaring buhay ang kapalit. Kaya hindi lang naman mag-isa yan, madami naman talaga yan sila. Kaya uh, lagi kong nagpaalala na kung hindi naniwala, eh, tikom na lang bibig kaysa magsasabi pa ng hindi maganda, aanihin at aanihin talaga ng tao.
Kaya yun na Vilma, yun sa inyo, ah, nakakalungkot isipin. Na alam alam mo naman talaga na maraming sa <unintelligible> mag magsasabi ng masakit kasi nung pagkrusada natin dun, wala naman ang katin halos diyan sa lu sa lugar na yun, eh.
Oh, kasi may event kasi daw yung mayor at saka yung ang mayor sa Mariveles, may event kasi daw sila kaya hindi sila nakapunta.
Ah. Ah, hindi hindi rin hindi ako niwala dun, kadami-daming tao nandiyan, eh, talaga
Ay, mahimala na rin ako kuya kasi ano, ah na-force leave silang anim na buwan, natuluyan ngayon yung mayor pati yung kapitan.
Hmm.
Pagkatapos ng krusada, pagkatapos dito ng krusada.
Oo. Na-force leave sila tapos natuluyan?
Na, oh, natuluyan na po yung mayor, may kaso na siya ngayon.
Hmm. Ay, nalungkot lang ako nung time na yun kasi siyempre sinadya na nga sila tapos, eh, wala namang masama sa ginagawa ko, eh, libre na ang panggamot tapos bukod doon, ang mensahe ng Diyos paalala lang naman talaga yun. So ah, kung ano man yung dumating sa kanila, eh, para sa kanila talaga yun. Wala namang
Okay, salamat sa
wala naman akong hangad na anong mangyari, pero yun nga 'pag Diyos ka ang kumilos ay pabayaan ka na mapapahamak ka talaga. So, so maraming salamat din Vilma ano sa ano, at kahit papaano nabigyan kayo ng mensahe. Oo.
Salamat Jesus Christ.
Basta ako, eh, yung kung napalo man sila espiritu ay demanda ng espiritu. <chuckles> Espiritu <laughs> Di, power ng Diyos yun, ibig sabihin ng Diyos doon, power ng Diyos ang kumikilos. Uh, bawat ng pangungutya ng tao.
Ayun kasi yung nalaglag kasi sa bangin, siniran ko rin siya kasi, kasi nga babaero siya ngayon. Marami siyang sinasabi. Ang sabi ko, dapat magbago ka na kasi. Ah, ayun.
Eh, tinuro sa ako sa bangin, eh. Eh, pagdungaw ko, eh, bangin mahuhulog ako kaya binalikan ko siya. Tapos ayun tinapik ko siya sa balikat na sabi ko na "Balang araw aanihin mo rin yung sinabi mo." Ayun. Nagalit sa akin.
Nagkakatotoo.
Ayan, <unintelligible> nahulog ko na sa bangin. So siya pala ang nahulog, hindi ako.
Oh.
<chuckles> Oo, ganun lang yun. O sige Vilma, maraming salamat.
Ah, salamat kuya.